Okay.
Oh, kaway-kaway, pang YouTube lang. Oh, kaway.
Di lahat ng tao may team. Oo.
Di lahat ng tao maitim. Iba nga, maputi nga. Maitim naman yung budi. <laughs>
Ba't nakano ka kay Glenn? Ba't kay Glenn ka nakatingin?
Ano pa? Palad, hinihika ka na?
Hindi ko na kaya.
Hindi mo na kaya? Tara, wala yun si Boomer eh. Ito ang ating guest ngayon, si Totoy Bato. Totoy. <laughs> Kumaway ka naman dyan, idol.
Tuloy ng Gawad Kalinga.
Napasobra, nakasama sa atay.
Fever na ang labas. Napasama sa mukha.
No.
Buti pa ang kotse na sasabihang mahal.
Tingnan mo yung mga tao dun, oh.
3 hours pala, oh. Buti pa galunggong nagmamahal.
Ayan ang future house ko. Kahit walang aircon, mahangin.
Malamok. Tipid eh.
Tipid.
Pa yung kapre, no? Centralized.
Tapos, close kami ng nature.
Oh, may lecture pa daw mamaya, ah.
Oy, Gio, Gio, buhusan mo yan. Buhusan mo yan, ha.
Doon tayo.
Huwag mo nang ulitin yan. Si Ma'am Girly. Ayun si Ma'am Girly. Sino yung teacher na yan? Mag-zoom ka, mag-zoom ka. Wala na.
Pwede na natin lahat dyan eh.
Bye-bye! Bye-bye!
Kaka-challenge!
Bye-bye! Break time nyo na. Bye-bye.
Buti pa kayo may break time. Si Urana eh. May baon ka, Urana?
Ha?
May baon ka?
<laughs> Nakapatay na lang mo kami baon.
Baby pa lang. Dito lang kami magtatago. Hi!
Break time sila, huwag niyong guluhin.
Ito yung kape! Ito yung kape, Brad! Barakuda ba? Barakuda to! Eh, ito yung kape!
<laughs> Barasubaswan. <laughs>
1 plus 1!
Ba't ganun sila? Nagkakagulo sila.
Barakuda 1, Barakuda 2! Pwede na siguro umuwi. Hello? Ano nangyari dyan? Secret!
Ano yun? Pinalis kayo? Doon na lang kayo sa amin, oh.
Lagyan na natin yung tent.
Sabi na ba?
Yung tent na. Ito tayo nakabukas, oh.
Bakit naman yan?
Bigyan mo naman. Bigyan mo naman.
Nakita ng baklusi.
Tumob DJ.
This is what we call the nature. Ang dami mangga, oh.
Daming mangga. Mangga.
Hindi yan mangga, ang tawag yung mangga.
Ang mangga.
Bow.
Wow. Ang mangga.
Ito mga late, oh. Uy, tignan mo kung makapag 10 minutes tayo, ha. Pag 10 minutes, bigyan mo na sa akin, ha.
Yes.
Ang mangga. Wow. Nakasabit.
Kumuha kayo ng bato, babatuhin ko yung mangga. Di gagawin tsinelas sa pambato. <laughs>
Masisipag ah.
Tsinelas ko yan.
Ay, hindi ka naman late palad ah. Hindi ka late.
Tara, tulong naman tayo sa mga girls.
May I help you? I help you. Okay, later.
Doon si Sir video na.
Inom tayo tubig.
Video na.
Video natin si Sir. Naka-video na kami.
Ako pa. Eh, post mo muna. Bawal ano.
Okay, isa pa, isa pa.
Lahat.
<laughs> Tumawa sa baba.
Tumama sa leg ko.
Manawagan ka. Barbie Joe.
Nananawagan ako sa lahat.
Ano kaya tayo?
Ito ang GK Size Challenge. Para sa mga mahihirap na katulad.
Tara, tulungan natin yung mga may bitbit ng sako.
Nakakaiyak.
Nakakaawa sila.
Nakakasilaw ang ganda nila, pre.
Malaglag yung matres.
<laughs> Oh, tanga, baka
Pre, panyo, pre, nahulog.
Sila pa naman magpaparami ng ano. Mga taga-este daw pala gagawa ng mga titira rito eh.
Bawal sila. At tayo gagawa ng mga ano, mga hotel.
Titira. At least may ano tayo.
Paano sublin?
<laughs> Walang sperm.
Paano ka nga baglen?
<laughs> Hindi nalalaki.
<laughs>
Hindi na tuloy, naglalanggas pa.
Baog ang puta.
Paano na sigle? Naglalanggas pa lang.